Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, usapang basketball nga pala nagbabalik. Ang tungkol kay Andrew Wiggins at ang ginawa niya sa laban kontra Philadelphia seventy-sixers, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. So ngayong season ay literal ang pag-struggle ni Andrew Wiggins mga kaibigan, na kung saan maraming fans ng N B A ang hindi na nga nagandahan kay Wiggins sa mga laro niya sa Warriors. Marami ang nagsasabing dapat na nga siyang bitawan na ng G S W dahil siya nga daw ang dahilan kaya natatalo ang team sa mga ilang laban nila. Ngunit alam naman po nating lahat na ang isang malaking problema talaga ng Dubs this season ay palagi silang hindi kumpleto nan dahil sa injury issues. At ang mahabang pagkasuspende ni Draymond Green. Ngayon mga kaibigan, sa pagbabalik ni Dre ay biglang lumabas din ang galing ni Andrew Wiggins, at mas pinalakas pa ni Green si Jonathan Kuminga na sa mga hindi pa nakakaalam kapag nagsama ang tatlo sa loob ng court, ay positive twenty-one po ito sa plus minus, ibig sabihin hindi basta-basta ang tandem ng tatlo. Siguro naman hindi ito napapansin ng iilang fans na nagsasabing wala ng pag-asa ang Golden State Warriors sa season na ito. Para sa akin, basta't healthy lang mga core player ng kupunan ay palag na palag ang samahan. Balik tayo kay Andrew Wiggins, ngayon sa nalalapit na trade deadline ay biglang binuhat lang naman ni Wig ang gold-blooded kontra Sixers, na naglista ng double-double sa nasabing bakbakan na may twenty-one points ten rebounds. Mukhang mahawati ang isip ng Warriors front office tungkol dito, sayang kung e-trade lang nila ang magaling naman na Andrew Wiggins. Ngayon ay balikan po natin ang ginawa ni Wiggins kontra Philly.